Tayo ngayon sa aking tinutulugan kung saan mag-iimpake ako ng aking mga kagamitan. Ito nga pala, ang aking dadalhin. Siyempre, kailangan ko ng bag. Old Navy siya. Sumunod, isang brief. Ibon ang tatak niya kahit may butas siya. Ito. Susuot ko pa rin yan. Dahil bigay sa akin yan eh. Ito, boardwalk lang siya. Bigay din sa akin yan. Ito, hindi ko brief to. Ito, dadalhin ko to, shorts na to. Ito pa. Yan. Ito. Ito, sa kapatid ko. At ito. Maging, at, bali, kung ano nakikita nyo ngayon, ito na rin ang aking isusuot. Mainit kasi, kaya hindi na ako nagpants. See? Wow! Kita niyo ba, pawis? Kita niyo pawis ko? Sobrang init. Sundan niyo lang ang pagbiyahe ko. Pala ang aking R C pangarera. Ito yung dating original itsura niya. Yan. Then sinetapan ko, pinapinturahan ko. Ito na siya ngayon. Ferrari, Ferrari. <laughs> Hindi pala Ferrari. Uh, wow. Ganda. Before, after. Wow. Um, hello, nandito ulit ako. Ah, dadalhin ko nga pala to. Kita niyo ba to? Malaking bagay ang nagagawa na ito. Nakakasisid ako sa ilalim ng tubig. Dala ang cellphone ko. Gamit to. Ito ang simpleng garapon na to. Yan. Sunod, dadalhin ko rin tong tape. Importante din to. Malalaman niyo kung bakit. Panoorin niyo na lang. Ah, siya nga pala. Hmm, makikita niyo ba nasa leg ko? Importante din to. Underwater flashlight to. Yan. Hmm. Gamit ng mga minero. Yan. Tamang-tama. Out of town na out of town ang dating. <laughs> Ano ba mas bagay sa akin? Ah, salamin. Eto.
Ah, eto. Sabagay, kahit anong salamin, bagay sa akin. Ganyan ako. Bihira lang ang binabagayan. Okay na? Ah, nagpans ako, hiya ako eh. All, all set and done. Ting, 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 ting.